Palatandaan, tanging katahimikan, at marahil naramdaman mo na rin iyan, ang sandaling tila isinara ng langit ang mga pinto at hinayaan ka ng Diyos na makipag-usap sa sarili mo. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na sa mismong katahimikan na iyon, nagsimula siyang gumawa ng mas malalim sa akin? Yan ang nangyari kay Job. Siya ay matuwid, makatarungan, ginagawa ang lahat ng tama. At gayunpaman bigla na lang nawala ang lahat sa kanya. Ang mga anak, ang kayamanan, ang kalusugan, at ang pinakamasakit ay hindi ang paghihirap, kundi ang pananahimik ng Diyos. Walang paliwanag, walang sagot, tanging ang pagdududa na sumisigaw sa loob niya. Bakit? Alam mo ba kung ano ang mas nakakaintriga? Palagi nating iniisip na kapag nananahimik ang Diyos, nakalimutan na niya tayo. Ngunit sa katotohanan, kung minsan ang katahimikan ang entablado kung saan sinusubok ang ating pananampalataya at kung saan napapahiya ang impyerno. Dahil kapag nanahimik ang lahat, ang reaksyon mo ang nagsasalita. Ang iyong "Sa kabila nito, nagtitiwala pa rin ako" ang umaalingawngaw sa hindi nakikita. At iyan ang ginawa ni Job. Siya ay sumamba, kahit na may sugat ang kanyang katawan, kahit na hindi niya maintindihan. Siya ay nagpatirapa at nagsabi, "Ang Panginoon ang nagbigay, ang Panginoon ang kumuha. Purihin ang pangalan ng Panginoon." Naisip mo na ba ang kapangyarihan nito? Ilang beses ka nang nagreklamo dahil nawalan ka ng maliit na bagay. Isang trabaho, isang pagkakaibigan, isang pagkakataon, ngunit nawala ang lahat kay Job at nagpasya pa rin siyang sumamba. Natutunan ko ito sa mahirap na paraan. Nagkaroon ng panahon na nawala sa akin ang halos lahat ng nagpaparamdam sa akin ng kapanatagan, ang kalusugan ng taong mahal ko, isang proyekto na pinaniniwalaan ko, ang pakiramdam ng kontrol sa sarili kong buhay. At doon, sa alabok ng sarili kong kwento, naintindihan ko kung ano ang tunay na pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi kapag nagiging maayos ang lahat. Ito ay kapag walang